Pasado alas dose ng tanghali kahapon, September twenty-three, kuha sa C C T V ang pagdating ng motorsiklong ito sa Rimando Road. Huminto ito sa tabi ng isang kotse. Yumuko ang rider ng motorsiklo at tila may inabot sa tabi ng sasakyan. Isinukbit niya ito at saka umalis. Yun pala napulot na nito ang nalaglag na wallet ng singkwenta y otso anyos na si Bobot.
Halos tapat ng Substation six sa may Aurora Hill. O, nag-load lang tayo sa isang pagloadan doon, and then pagbalik ko ng car, pagtupi ko ng payong kasi nakalagay dito yung, yung wallet, and then nahulog. So, yun nga, nung um, pinandar ko ng sasakyan, eh, sabi ni Missus, uy, may naka, ano yung may napulot yung, yung uh, rider, sabi niya.
Nag-antay pa si Bobot ng halos ilang oras sa pag-asang maibalik pa ang kanyang wallet pero hindi na raw bumalik sa lugar ang lalaking nakapulot ng kanyang wallet. Anya, importante raw kasi ang mga laman nito, gaya na lamang ng kanyang mga I D, pera at lisensya.
Pero hanggang ngayon kasi hindi pa binabalik eh. Andun naman yung mga contact number natin sa likod ng license. Normally meron naman talaga yun. At saka yung address siyempre. So kung honest sana, kung honest naman yung rider, eh, ibalik niya, no? Hindi naman siya lugi eh. At uh, bibigyan naman natin siya ng pabuya. Yun lang nga, uh, hassle, siyempre, taktak. Marami mo, marami kang isisecure na documents, ano?
Kaya ngayong araw, September twenty-four, agad itong kumuha ng affidavit of loss at maging ng duplicate ng kanyang driver's license, lalo pat kailangan niya ito sa kanyang propesyon bilang isang driving instructor sa isang driving school sa lungsod.
Yun nga, wala pang uh, government-issued I D dahil nandun lahat. Kaya yun, uh, sinisecure ko na at uh, yun, obligasyon nga natin pagka nawalan tayo ng uh, anumang uh, gamit natin, ano, lalo na kung dun yung identity natin, uh, kailangan natin talagang uh, i-report sa police, uh, police blotter or yun, affidavit of loss.
Agad din niya itong inireport sa Baguio City Police Office Station six para sa agarang pagkakakilanlan at pagkakatunton ng rider.
Baka magbago pa isip eh. Uh, o kaya baka hindi niya lang siguro napansin yung kung ano, naitabi niya lang. Uh, umasa pa rin tayo naman, baka ibalik. Eh, di salamat. Kung di naman, okay lang naman. Basta gamitin ng tama yung, yung uh, nandun sa wallet. Okay lang naman. Uh, tulong na rin natin yun.
Umaasa pa rin naman si Bobot na maibalik ang kanyang mga I D para maiwasan ang anumang abala at para hindi magamit ang kanyang I D sa anumang krimen. Vanessa Bugtong, R N G News.